Ay, naman. Ayan guys, welcome to S B D Farm. Ito po ang katsura ng S B D Farm dito sa Tagaytay. Gaano lang ako. So ayun guys, ah, pinasyalan natin tong lugar dito sa may S B D Farm. So wala naman siyang entrance, so kaya nakapasok tayo. So gagawin lang natin, ah, ikutin lang natin to, pasyalan natin kung anong ganda ng S B D Farm. Ayan, ito ang kabuuan niya. Kita nyo yung kanyang view. Ayan. At saka marami pang ginagawang establishment dito. Ang kagandahan dito, medyo libre po yung libre siya na entrance. Tapos may mga kubo sila na pwedeng pag-stayan. Ayan, ay si sister. Ayan. So ito yung karatula na Welcome to S B D Farm. Ayan, marami pa silang ginagawa rito. Bali ang ito ay parang, ah, ano ng mga pari dito sa S B D. So meron silang lot na ginawang garden. Kaya na-open tong itong farm na to. And kagandahan sa kanya, wala naman siyang bayad. Ah, open sa mga public. Kaya kung gusto niyo pumasyal anytime, pwedeng pwede. Bali parking fee lang ata ang hingi rito. So ayan, may mga nagpuntahan na rin. Ayan. Mga tao na rin namamasyal. Kaya ah, keep out talaga. Di pala tayo pwedeng dumaan. Ayan, ang ganda rin. Actually, ah, kabubukas lang to sa public. Kasi siguro inayos pa nila yung mga tanim. Ayan, yung mga tanim nila, mga bago pa lang. Bagong lagay lang. Hmm. Tapos doon, pasyalan natin din sa may taas na yon. Tingnan din natin. Yan. Para makita natin yung kabuuan ng S B D Farm. So ito guys, na nililibot-libot na natin tong S B D Farm. So ito yung kanilang mga, mga kubo nila na pwede, pwede kayong magpahinga pag pumasyal kayo dyan. Tapos kanya makikita nyo yung landscape, kanyang kaganda yan, yung mga pine trees. Yan. Kaya kahit maraming tao, hindi siya, hindi kayo mga kakaproblema ng pagtitigilan. Yan. Ah, So, yan ang tsura niya pag nasa malayo ka. Yan guys, ang makikita nyo yung puro uh, kubo dyan sa uh, S B D Farm na pwede nyo tigilan pag gusto nyo magpahinga. Kung sakaling nandiyan kayo, nagpunta kayo. And kagandahan naman kasi dyan, wala namang mas-, wala namang parking fee, walang bayad na entrance fee. And then pwede na kayo mamasyal kung gusto nyo mag, uh, magpahinga at mag, uh, makakita ng magandang view. Yan, pwede, pwede kayong pumunta, pumasyal dyan. <clears throat> S B D Farm, uh, located po yan dyan sa may uh, Mag-asawang Ilat. Yan po. Uh, may daan po dyan sa may Tagaytay na shortcut. Yan po ang labas niya. Tapos, uh, dalawa po yung pwedeng daanan dyan. Meron po sa kabila na uh, entrance din sa kabila yung exit. Pero sarado yung exit na ano, nung pinuntahan ko yan. Saktong mismo dun sa may S B D road na yan sana. <clears throat> So ayan mga guys, sa mga pagkain nila dyan, makikita nyo yung mga in-offer nilang food. Yan, S B D Cafe. Uh, ang bawal lang po dyan is magdala kayo ng sariling food kasi ayaw nila ng makalat na ano. Kaya uh, wag na wag po kayo magdadala ng sariling pagkain kahit anong pagkain kasi provided na po dyan. Merong pagkain na po dyan na pwede kayo mag-order. Bali dun lang naman sila kikita dyan just in case na, na mag-order kayo. Yun, kasi nga wala nga pong entrance fee na babayaran at kahit ano po walang babayaran. Kaya ang pinakaano nyo na lang dyan, ni kahit donation wala rin po. Dun lang sa may church ang merong donation. Tapos ito po, meron silang mga farm ng mga gulay. Pwede kayong bumili dyan, meron silang ino-offer na tindahan ng mga gulay. Yan. Sariwang sariwa po yan, pwede kayong mamitas. Pag gusto nyong kayo mamimitas, tapos kayong pakikilo, tapos bib-, uh, bayaran nyo na lang. Kagandahan dyan, sariwa nyo siyang makukuha yung mga gulay na nandyan pag binili nyo. Yan, mga cauliflower na malalaki, lettuce, uh, pechay, meron sila. Yan. Ito yung kanilang pinaka-greenhouse. Yan, makikita nyo yan. Bali, malaking lote ng S B D Farm kasi matagal na yung, matagal na po kasing lote yan dyan sa Tagaytay ng S B D. Ah, bali, kailan lang siguro na develop nila, inayos nila lahat yung, yung mga, yan, ginawang garden. Kaya ngayon lang nila na open sa public kasi dati hindi naman napapasok yan ng mga Na mga public. Halos uh, siguro nung dati pa hindi pa masyadong ginagawa or hindi pa ganun katapos kaya hindi pa bukas talaga in public. So ngayon, pwedeng pwede na kayong pumunta anytime na gusto nyo. So ayan, tingnan nyo guys, makikita nyo kanong kaganda yung cauliflower, ang lalaki. Hmm. Parang ang sarap-sarap pitasin. <laughs> Hmm. Ah, hindi pala cauliflower, repolyo pala. <laughs> Yan. Tapos ayan, may mga kalamansi sila na pwede rin kayo mamitas, tapos ikikiluhin. Yan. Ah, ma-relax po talaga kayo dyan kung gusto nyong, kung gusto nyong pumasyal. Ah, kasi makakapahinga kayo ng ayos. Talaga lang ah, mag-order na lang kayo ng food para medyo hindi nakakahiya, para kung matagal man kayo, uh, hindi masyadong nakakaano naman. Kasi yun lang naman sila kumikita dun sa mga binibenta nilang food at sa mga gulay. Pero pwede kayo magpahinga anytime dyan sa mga kubo na if yung gusto nyo magpahinga. So ayan, makikita nyo yung mga tanim nilang halaman. Yan, mga pine trees. Yan. As in, maganda po talaga ang pagkaka-landscape naman ng lugar nila. And sa panahon niya kasi ngayon, okay, yan yung usong-uso sa atin ngayon, ang magkaroon ng mga ganyan uh, farm, camping site. Pero uh, hindi ko lang alam kung offer, uh, open yung kanilang camping dyan, pero parang hindi pa. Pero kung magkakaroon, ang sarap, ang ganda siguro sa gabi dyan. Tapos bonfire, ayun. Kasi ang ganda talaga ng garden niya. Ayan, punong langka. So, yan yung kanilang kubo. Kahit marami pong pumunta is marami pong matitigilan. Kaya hindi naman po uh, magkakasiksikan. Kasi ayan po, kada isang lugar may mga kubo talaga, naka ano sila. Uh, wala pa silang resort na nakalagay dyan, mga pool. As in garden lang talaga. Ayan. Pero may mga ginagawang hotel siguro sa loob. Uh, yun, pwede kayong uh, mag-rent ng mga hotel if gusto nyong mag-stay in. Kunyari malalayo kang lugar, pwede kayo mag-stay in dun sa labas. Meron doon mga hotel na naka-ready na. Tapos, yun, kung malalayo kayo. Pero kung malalapit lang naman, pwedeng pwede nyo namang pasyalan na lang din ng Yung pasyalan nyo yung lugar. Tapos pagka galing dyan, tas pwede na umuwi. Pero kung kayo mga malalayong lugar, pwede kayo mag-stay in sa mga hotel. Total, papasyal din naman kayong Tagaytay. And then, same time, kailangan nyo na rin din papahingan. So, pwede kayong mag-provide ng sarili nyong titigilan. Pero alam ko may ino-offer din sila na mga hotel dyan. Yan. So, ito na yung pinaka, ah, entrance nung ng S P D Farm na yan. Maluwang naman kanilang parking lot. Ah, hindi ko lang alam pag sobrang dami na, ah, magkakasiksikan yung mga sasakyan. Yan. Pero kung maaga-aga naman kayo, ah, may makapapwestuhan kayo ng inyong parking. Yan. Paunahan lang talaga sa lugar kung saan ano. Pero pag siguro mga linggo, baka crowded din yan kasi nga libre, wala namang binabayarang ano, kaya madami talagang mag-, magpapasyal dyan. Kaysa pumunta kayo sa ibang lugar na ng Tagaytay na halos minsan may mga entrance-entrance pa. Dito wala talaga. Ah, waiting na lang kayo sa siguro sa mga parking. Kung wala man, ah, siguro ba sa labas pwede mag-park tapos maglakad na lang papasok sa loob. Yan. <clears throat> So ito yung isa nilang location ng yan, pinakakainan nila bukod yung sa taas. Sa kataas, kapehan, tapos ito yung parang mga kainan nila na may mga ulam. Yan. Kita nyo guys yung mga puno. Matatanda na po yung punong yan kasi tanda ko dyan sa, uh, nung bata pa kami, S B D na talaga yan eh. So ayan oh, kita nyo yung mga punong yan, halos matatagal na rin. Taon na rin ang binilang yan. Halos dyan na naglakihan talaga. Ayan. Pero itong lugar na to is parking area pa rin. Kaya wala tayong problema sa paparkingan. Kung puno na sa labas, meron pa rin dyan sa mga loob-loob. And then, yun nga pala, meron din dyan palang, ah, church. Pag gustong magsimba kayo, ah, wala lang misa, pero pwede kayong mag, mag ano dun sa mismong church. Pwede kayong magdasal. Yun. Kaya sulit naman ang pagpunta dyan kung sakaling uh, dyan na kayo. So ayan guys, so kita nyo yung kabuuan ng, ah, lugar. Ang dami, marami kayong mapupwestuhan just in case na gusto nyo pumasyal. Ah, pwede sa mga magjojowa. If yung may kasama kayo, pwede kayo mag-date dyan. Hmm.
Kasi pwede nyo isang, sa mga vlogger yan, welcome na welcome dyan, pwede kayo mag-vlog. Tulad ng ginawa ko, kumuha ko ng mga videos. Ayan, ayan. Oh. Uh, third station, uh, ginawa nilang pa stage station yung place. Hmm. Para ka rin nagpunta sa Padre Pio, parang ganun din ang motif niya. Pero compare mo doon sa kung garden ang trip nyo, ito yung suggested na pwede nyo papuntahan kasi maganda talaga yung pagkaka-landscape niya. So ito yung kanilang simbahan. Yan guys. Pwede kayo dyan magdasal. Siguro every Sunday, uh, mimisa dyan kasi hindi man pwedeng mawalan dyan dahil nandiyan din naman yung mga seminarista dyan sa S B D. So siguro Sunday pwedeng may mga misa dyan kung gusto nyong magsimba, maaga-maga siguro, available yan. Tapos may mga madre din dyan sa mga gilid, yan din yung kanilang Sister of Mary. Yan. So ayun guys, ito pa yung garden nila. Ayan. Oh, tingnan nyo kano kaganda. Sulit na sulit ang inyong mata pag pinasyalan nyo yung lugar. Hmm. Malinis, payapa, malamig, lakas ng hangin. Kaya marirelax po kayo kung tamang pahinga lang kayo. Uh, avoid nyo lang ang mag-ingay kasi hindi siya talaga inaano, required na mag-ingay kasi ang lugar na yun ay para lang sa mga nagdarasal. Yun.